Grabe, sobrang daming barya.
Two weeks lang din pala to sa PisoNet.
At di na rin kami mahirapan magbilang kasi nakahanap kami ng coin machine. Maaga pala akong pinuntahan ni Mama para ipakita yung bill ng kuryente.
Kailangan ko na daw magbayad.
Kasi baka maputulan kami ng kuryente.
Kaya pumasok na muna ako sa loob At sinabay ko na din kunin yung palanggana.
para kunin yung susi. Kasi magko-coins out na ako.
Bago nga ako mag-coins out,
meron pa pumuntang customer. Kapag ganitong oras, marami niya rin yung mga nagpapaprint.
Pero
kadalasan nagpapaserox sila ng dala nilang papel.
Pagkatapos nga nila magpaserox,
diretso na ako sa loob kasi nag-uumpisa na mag-coins out si ate.
At eto nga yung una namin binuksan.
Unang P C pa lang, sobrang dami na. Pero marami kasi naglalaro sa pwestong yan.
At eto
nga, meron pa natirang mga nahulog na barya.
May nabasa pala ako nag-comment ng isang araw sa shop.
Kung magtatayo ba daw siya ng computer shop.
Kasi Kaya masasabi ko, Kasi
nagsara din daw siya dati. pwede ka na magtayo ulit ngayon. dati nagsara din kami, lalo na nung pandemic.
Pero
ngayon, pinalitan na namin lahat ng bago.
Kaya
ngayon, PisoNet na lahat yung mga computer dito.
Yung maganda pala sa PisoNet,
di rin siya masyadong bantayin. Kasi may nagbabantay na dito yung C C T V sa taas.
Kabilaan pala kami ni ate nagko-coins out.
Doon siya sa kabila, ako naman dito.
Di naman din lahat pare-pareho yung nasa loob.
Minsan naman yung iba ko onti lang din.
Sa ngayon
pala kada two weeks kami nagko-coins out ni ate.
Minsan
kasi napupuno na sila sa loob. Pero madalas walang laman. Tulad nito oh. Chot! Pero minsan kapag wala nang pamalit sa mga naglalaro, dito na din kami kumukuha ng pampalit.
Minsan
kasi nauubusan din kami ng barya. Kaya dito na din kami kumukuha mismo. Di pala pwedeng paabutin ng one month yung mga barya sa loob kasi sasabog na yung PisoNet sa loob.
At saka
masisira yung patungan ng lamesa.
Kaya
kada two weeks na kami kung mag-coins out. Pero depende pa rin kung walang naglalaro.
Kung walang
naglalaro, di rin kayo makakapag-coins out. Pero tong video na to para din to sa mga computer shop owner na dating nagsara nung pandemic. Eto na yung sign niya para magbukas na ulit.
Marami na din nakakamiss sa mga computeran.
Kaya eto na talaga yung sign mo para magbukas na ng computer shop sa inyo.
Pagkatapos pala namin makapag-coins out ni ate,
binigyan ko pang dagdag oras yung mga naglalaro dito. Iilan lang din silang nandito kasi yung iba nag-aral.
Yung mga batang to,
half day lang daw sila sa school. At eto na nga yung pinakamahirap na part, yung pagbubuhat ng barya at pagbibilang. Sobrang bigat kasi talaga kapag naipon na sila sa palanggana. Sobrang hirap at bigat para mahulog yung lato-lato. Charot! Heto na pala yung na-coins out namin ng two weeks. Kaya naman samahan niyo muna kami magbilang. Sa pagbibilang pala ng barya, magkahiwalay yung bago tsaka yung luma. Minsan kasi kapag nagpapapalit kami ng barya, gusto nila magkahiwalay para hindi rin daw sila mahirapan magbilang. Sa pagbibilang pala namin ni ate, umaabot kami ng dalawang oras. Pero depende pa yun kapag may daldalan. Heto muna pala yung binilang namin ni ate. Iiwan namin to sa bahay para ito yung pampalit sa mga naglalaro. At etong sobra naman, ipapalit namin sa coin changer. Nagbihis na din pala ako kasi medyo malayo-layo yung lalakbayin namin. Sa Manila pa kasi yon, kaya umalis na din kami kaagad. Sobrang bigat nga ng isang timbang barya. Buti na nga lang merong stroller si mama. Para mabigat pa yata tong isang timbang to kaysa sa akin. Jawot! Sa mga oras nga na yun, pinag-iisipan ko pa kung itutuloy ko pa. Kasi ang layo nun. Tapos sobrang bigat pa itong dinadala ko. Samahan pa ng pag-ulan ng panahon. Pero tinuloy ko na kasi andito na ako.
Pero pagdating naman namin sa Manila, wala na masyadong ulan. At sobrang init pa ng panahon. Yan nga lang talaga, sobrang bigat na dinadala ko. Parang mabigat pa yata to sa problema ko. Chot! Pumasok na din pala ako sa loob ng mall kasi dito siya pinapapalit. At buti na nga lang din, ground floor lang siya. Kasi di na rin ako mahihirapan umakyat. Sa totoo lang mga guys, yung mga pinagpapalitan namin mga barya nagsasawa na sa amin.
Yung mga
Marami na daw kasi silang barya. Ayaw na daw nilang tumanggap ng barya.
ay
Binibigay ko na nga lang sa kanila yung barya kaso ayaw pa din nila. Charot! At makalipas nga ng ilang oras, nakapunta na kami dito. At pagdating ko nga, heto na yung bumungad sa akin.
main
Maintenance ongoing daw yung machine. Parang uuwi yata ako ng Pampanga ng luhaan. Chot! Grabe, sobrang layo na nilakbay ko. Tapos ganito pa yung aabutan ko. Pero nag-break time lang daw yung nagbabantay doon. Kaya kailangan namin muna maghintay.
sa sobrang
Sobrang pagod nga, napaupo na ako dito. At yung mga nandito sa pila, meron din silang daladalang barya.
at
At makalipas nga ng isang oras, dumating na rin yung nagbabantay.
meron kaya
Meron pala akong trust issue. Kaya naghanda pala ako ng one thousand na barya na naka-plastic para malaman ko kung accurate yung machine. Baka kasi one thousand yung nalagay. Pero twenty pesos lang yung lumabas. Charot! Accurate naman pala yung machine.
kaya
Pagkatapos mabilang yung one thousand na barya, sinunod-sunod ko na nilagay yung mga nasa timba.
kapag
Pag pala naglalagay ka dito sa loob, makikita mo rin sa screen kung magkano na lahat yung total na nabilang sa machine. Nakaunti na ngayon sa loob ng timba. Nilagay ko na din lahat para di na ako mahirapan. At eto nga, wala nang laman.
at
Eto na pala lahat ng total na nabilang ng machine. Kapag katapos pala makapagbilang, meron namang choices sa mga e-wallet kung saan mo siya pwedeng i-transfer. Sa mga oras nga na yun, sinisigurado ko na tama yung number na malalagay ko. Baka kasi sa iba mapunta.
ta
Sayang naman yung pinaghirapan natin. Pumasok na din naman sa e-wallet yung pera. Kaya pagkatapos nun, sabi ko kay ate, pahilot niya yung likod ko kay Darang Baby. Chot! Ayun lang. Bye-bye!